Magandang gabi. Ilang araw bago ang APEC Summit, nagdeklara ng no sail zone sa Manila Bay. Maging ang permit para magdala ng baril, suspendido sa susunod na linggo. Umaksyon si Renz Ongkiko.
Isang send-off ceremony ang ginawa para sa APEC Maritime Security Task Group kanina. Binubuo ito ng P N P Maritime Group, Philippine Navy at Philippine Coast Guard na magbabantay para sa APEC Week. Nasa pitungpung barko rin ang dineploy.
Uh, we have to accord the, the full security alert kasi hindi po natin alam kung kailan po mangyayari ang uh, tinatawag ng mga sakuna o mga lawlessness or acts of terrorism.
Bahagi nito ang pagpapatupad ng no sail zone at exclusion zone policy sa Manila Bay simula ngayong araw hanggang November twenty-three. Kapag no sail zone, bawal maglayag ang anumang sasakyang pandagat thirty yards mula sa shoreline ng Bukana ng Pasig River South hanggang Parañaque. Kapag exclusion zone, bawal maglayag ng two nautical miles mula sa shoreline. Pero kung may koordinasyon sa Coast Guard ang barko, ay papayagan silang maglayag. Ang P N P naman, sinuspindi ang permit to carry firearms outside residence o P T C sa National Capital Region sa panahon ng APEC.
Violation of these provisions is punishable by law from six months to one day to six years.
Hindi kasama rito ang mga sundalo, pulis at ibang law enforcers na naka-duty. Nasa labing walong libong pulis ang ipakakalat sa mga hotel at activity areas. Naghahanda na rin ang M M D A para sa APEC. Bukas ng umaga at gabi nakaschedule ang full-scale simulation exercise ng mga convoy. Nakapwesto na rin ang mga plastic barrier sa EDSA at pati na rin sa Macapagal Avenue. Paglilinaw naman ng M M D A, hindi pahihintuin ang mga sasakyan sa EDSA para sa mga dadaang delegado. Pahihintuin lang ang mga ito kapag head of economies na ang dadaan. Paalala pa ng M M D A, hindi suspendido ang number coding sa susunod na linggo. Isasara rin mula November sixteen ang ilang bahagi ng Roxas Boulevard, Quirino Avenue, Century Park Street, Mabini Street, Adriatico, P. Ocampo, M H Del Pilar at Pedro Gil. Isasara rin ang westbound lane ng Ayala Avenue mula November sixteen hanggang seventeen, mula alas tres hanggang alas onse ng gabi. Hindi rin madaraanan ng ilang kalsada sa paligid ng Mall of Asia sa November eighteen.
Kung maaari po, iwasan po muna nila ang EDSA mula Shaw Boulevard hanggang Roxas Boulevard at ang buong kahabaan po ng Roxas Boulevard, ang uh, Makati Central Business District po dahil may mga magaganap.
Nauna na nag-anunsyo ng suspensyon ng klase at trabaho sa Metro Manila para sa APEC. Suspendido ang klase sa lahat ng antas at trabaho ng gobyerno sa N C R mula November seventeen hanggang twenty. Wala namang pasok ang pribadong sektor ng November eighteen hanggang nineteen. Umaaksyon Renz Ongkiko, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.